Guys, na Hello guys, kumusta po kayong lahat dyan? Ang iba-vlog po natin ngayon is mukbang mangga challenge. Ay. Hello guys! Welcome po sa aking channel. Ang iba-vlog po natin ngayon is sawsawan po ng mga mangga na pwedeng pagsawsawan po. Ito po yung mga sawsawan guys. Pasensya na po malaki yung mga lalagyan. Wala lang akong choice kasi ano siya, wala po akong lalagyan ng maayos. So, ang iba-vlog po natin ngayon guys is mangga. Ito po mangga kanina po. Nakuha po to sa ano, sa bahay, sa probinsya po. Bali, ang una po natin isasawsaw is yung ano, yung asin. Asin po to guys. Tapos ano, titikman natin kung ano po yung the best dito na pwedeng ano.
Yung ano guys, yung asin, bale ano siya, maalat. Siyempre maalat talaga. Pag ganito po yung kakainin mo mangga is okay lang po kahit di na magsasawsaw sa asin. Pero mostly po yung iba guys, nagsasawsaw po sila sa asin. Baga, okay naman po siya guys. Susunod po is yung ano. Susunod po is yung ano, yung suka. Suka na may asin po to guys. Kalimitan po natin ginagawa po to sa probinsya guys. Kaso ano, syempre sa ibang ano, ayaw nila yung suka. Okay naman po siya guys. Medyo ano siya, masarap naman. Actually ano, sa probinsya po namin, ginagamit po namin itong sawsawan suka at saka asin kasi ano yung may kasabihan po kasi kami na pag isasawsaw mo yung maasim sa maasim is mawawala. Pero syempre ano, mas maganda pa rin yung ibang lasa. Pero maasim po siya. Maasim po yung suka. Hindi ko po type. Susunod po is yung ano, sa ibang lugar po kasi ginagamit nila minsan yung ano, toyo. Toyo po to. Tatry po lang nun natin kung paano, anong lasa ng toyo. Pwede naman po pala itong toyo. Ano siya, parang adobo lang. <laughs> Di joke lang po. Oh, masarap naman siya. Parang mas okay pa yung toyo kaysa sa suka. Guys, masarap siya. Pero ayoko siya. Next po is yung ano, bagoong sa isda. Ito po siya. Sa mga Ilocano po, alam nila po to yung bagoong sa isda. Siyempre yung iba po may ayaw nila yung bagoong, kaya hindi, mga iba hindi sila kumakain ng bagoong talaga. Pero kami po sa Ilocano, bilang Ilocano po, ito yung pinakapatis po namin. Kaya pag may ulam po na ibang ano, hindi po nawawala yung bagoong sa ano, isda.
Tulo wawa. Excuse me po. Ayan. Masarap po siya. Siyempre maalat siya kasi matamis na yung ano. Matamis na yung mangga. Okay naman po siya. Tapos po, ang last po natin ngayon is yung ano, bagoong po sa ano, alamang. Sa mostly po ito ginagawa sa maraming alamang po dito sa ano, sa Pampanga. Bali pinakaano din po nila to, pinakabagoong. So ito siya, alamang. Nagisa na po to kaya ganyan po yung itsura niya. Ginigisa po kasi ito kaya mas masarap po pag nagisa. The best po to. Mas bet ko po yung ano, alamang po. Ayan. Sarap po sa alamang yung mangga. Lalo na ano, medyo maanghang yung ano, pagkakagisa ng bagoong. Bagoong sa alamang po to. Ayan. Sarap po nito guys. Ayan. So guys, ang pinakamasarap po talagang sausawan is yung ano, bagoong sa ano, alamang. Masarap po siya, kaya ito yung, para sa akin po, the best ito yung partner ng mangga guys. Pero sa mga ayaw po ng alamang, pwede naman po ito. Asin na lang. Tapos lagyan nyo na lang po ng sili. At ano paano guys, ito magmumukbang na lang tayo guys. Ayoko to. Ayoko din to. Kaya ito ang mas okay.
So guys, di ko na siya uubusin guys, pero ang pinaka the best po talaga is ito. Alamang sa ano, ay alamang, bagoong sa alamang or bagoong sa alamang. So, paano guys? Hanggang dito na lang pong aking vlogs for today. Maraming maraming salamat po sa mga sumuporta at sa lahat po ng hindi pa nakakapag-click po dyan. Paki-subscribe na, paki-click na lang and subscribe po guys. So maraming maraming salamat po guys. Paalam! See you sa next na vlog ko guys. Thank you so much.